Ito guys, muna nating panoorin si Miss Lyra Micolob.
Di ko alam kung tama ba ito.
Oh.
Iniwan ako upang maintindihan ko ang puwang sa puso't isipan. Kailangan ulit-ulit masaktan ka. Iniwasan ko landas nating pinagdaanan. Pipilitin ko kalimutan ka. Hanggang dito na lang, pilit ko ang paglaban nating pagmamahalan. Iwaliwala sa pagkakataon iiwan. Hanggang dito na lang, ikaw ito. Nagpaalam lang ako hanggang dito na lang.
Ang ganda ng kanyang boses.
Basta't mo sa akin iyong mata, o hindi iiwan, magsasama habang buhay. Anong nangyari sa'yo? Pangako na pinaniwala ang tamis na kahapon. Di maintindihan sakit na nararamdaman. Pipilitin ko kalimutan ka. Dito na lang, piling ko man paglaban natin pagmamahalan. Iwaliwala na ako'y iwan. Hanggang dito na lang, ikaw ito. Nagpaalam na ako hanggang dito na lang. Laya ka na, sa'yo'y paalam na. Kahit masaktan man ako, hanggang dito na lamang ito. Hanggang dito na lang, pilit ko ba ang laban nating pagmamahalan. Ako'y may wala sa pagkakataon Hanggang dito na lang ikaw ito naalala ko hanggang dito na lang.
Ang galing. Ayan po, si Miss Lyra Micolob po. Na-feature na po siya natin siya dati mga 2 times na yata. Yung first one is yung kumanta siya sa isang department store, yung pinilit lang pakantahin tapos napakaganda pala ng boses. The second one is yung nagluluto siya habang kumakanta. So yun po is si Miss Lyra Micolob. So napakagaling po talaga niyang singer. Napakaganda ng kanyang boses. So ang video na ito is parang inimbitahan siya sa isang birthday. Tapos pagkatapos na daw niyang kumain is yun, na nakit na siya ng mga puso doon. Kasi yung kanta niya is mapanakit. So anyway, sana i-support po natin si Miss Lyra Micolob. I-follow po natin yung kanyang Facebook page. Nang sa ganun is mas maging updated po tayo sa mga ina-upload or ginagawa niyang mga cover videos or cover songs. Kasi marami din po talaga siyang mga cover songs na talagang hahanga or hahangaan nyo dahil nga po sa napakagaling niyang kumanta, napakaganda ng boses. Iba yung quality ng kanyang boses is medyo buo siya na malaki. Basta masarap siyang pakinggan, ang hirap ipaliwanag. Pero yun, ayan, inuulit ko nga palagi na sana suportahan po natin yung mga ganitong mga talento, ganitong mga talents, yung mga kababayan po nating nag-e-effort talaga na mag-post ng kanilang mga talento sa social media. Kasi malaki din ang maitutulong to sa kanila para magkaroon ng dagdag encouragement sa kanilang sarili at the same time confidence sa sarili para mas ipagpatuloy pa nila ang kanilang ginagawa. Si Miss Lyra is sanay na din ito sa pag-perform eh. I'm not sure kung saan siya nakasali dati. Pero I'm sure na nakasali na talaga siya dati sa mga competition, especially sa TV. Hindi lang ako updated kasi hindi naman ako palagi nanonood ng TV. Pero anyway, sana mapanood ko siya sa Tawag ng Tanghalan, sa The Voice, sa Sing Galing, sa Tahanan ng Kampiyon, or sa The Clash. Nang sa ganun is mas maibahagi pa niya sa mas nakakaraming <clears throat> mga tao or mga Pilipino ang kanyang talento sa pagkanta. Pasensya na maingay. Anyway, yun nga. Kasi napakagaling talaga niya. At ang circle of friends po niya, yung mga singers lang din na na-feature ko dati, sila Miss Rachel Gabreza, yung Resbacker sa Tawag ng Tanghalan, si Miss Alisa Quijano, sila Daryl Ong. Sila-sila yung mga circle of friends ni Miss Lyra Micolob. So, ibig sabihin is magaling siya na singer kasi yung mga kaibigan niya is mga magagaling na singers. Ayan po. So, sana support po natin always ang mga talentado nating mga kababayan, mga Pilipino.
Kung paano po natin sinuportahan or sinusuportahan paulit-ulit <laughs> yung ibang mga artists, ibang mga lahi ng mga artists like mga K-pop, mga Americans, Australians, Canadians, at kung ano-ano pang mga lahi dyan. Sana i-support din po natin ang sariling atin, ang Filipino talents, kasi world class talaga yung mga talent. Tawag niyan, world class yung mga Pinoy pagdating sa talento, especially pagdating sa kantahan. Kasi sa ibang bansa, kung bigyan mo lamang ng mikropono ang isang Pinoy, ay paniguradong masashock na ang lahat, especially ang mga foreigners sa galing kumanta ng isang Pilipino. So sana maging proud po tayo bilang isang Pilipino, maging proud tayo sa mga kababayan nating magagaling kumanta, yung talagang ang boses is pang international, pang world class. Ayan. So yun, ang dami ko nang sinasabi, pasensya na kayo. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always take, I mean, always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan, or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. Especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang po umuulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. Pray always, tumawag ulit sa kanya, mag-pray palagi, magpasalamat. So God bless po sa ating lahat at bye for now po.